Tteokbokki. Yan. Yung mixed fruits nila. Ito yung fried oden. Yan, no?
Okay.
Kilalang, kilalang kilala to sa Korean.
Yon guys, so andito ngayon sa Baler, kasama ko si Arnie, yan.
Yes. Yes, dahil first time namin dito sa Baler, ay dadayuhin namin yung pinakaunang nagtayo ng milktea.
Oo. Oo, dito yan sa Baler, sa may Quezon Street, yan, Baler Aurora. Ito yun, oh. Yan, Bubble Tea by uh, sixteen ninety-seven, no?
Bubble Tea House. sixteen ninety-seven. Alam mo guys, nagsimula to ng twenty thirteen. So ilang years na sila?
Uh, kwentahin mo nga, thirteen, fourteen, fifteen, <laughs> eleven years.
eleven years. eleven years na sila.
eleven years.
Ang nag-start ito, ma'am, noong twenty thirteen, uh, ex-O F W po ako ng Taiwan. Ang ginawa ko noon, nag-uwi ako ng mga product. Kami yung kauna-unahan dito sa Baler.
Wow.
Since na nakita ko dun sa Taiwan kasi, sobrang dami ng milk teahan, tabi-tabi, pero uh, nabibilhan lahat.
Mm-mm.
Sa Taiwan po kasi, ano daw, swerte daw yung mga numbers. Tapos, uh, may mga fortune teller kasi na dinadala, dinadala ako ng amo ko nun doon. Tapos tinatanong ko, bakit ganun yung mga uh, business doon sa Taiwan? Sabi nila, swerte daw. So inisip ko, yung sixteen po is ano namin, uh, wedding anniversary namin. Tapos yung nine seven, September seven, birthday po ng panganay kong anak. Open po kami for franchise, especially sa mga kaparehas ko pong mga O F W. Pwede niyo po kaming kontakin sa, mayroon po kaming page ng for franchise, sixty-nine seventy House Franchising. Pwede rin po kayong pumunta dito sa Baler para mag-food tasting po. Nandito po kami sa Quezon Highway, uh, corner Bonifacio Street, tapat po ng Andok's, tabi ng R C B C. Dito lang po sa Heart of Baler. Open kami ng from ten A M to ten P M po.
Um, araw-araw po.
Yes po.
So guys, napadayo nga pala kami dito sa may Baler Aurora para tikman ang mga pagkain dito na balita ko sobrang sikat na sikat dito sa Baler at sila ang pinakaunang nagtayo ng yan, dito na yan sa Baler.
Oo naman. Milk tea.
So mga mga gustong gumala or andito na sa Baler, kung gusto niyo kumain, ayan, dayuhin niyo na ang Bubble Tea House by sixteen ninety-seven.
Tea House. sixteen ninety-seven. Siya yung pinakamatagal ng milk tea dito.
Oo, kasi alam ko, balita ko yung may-ari nito, galing pang Taiwan. Siya yung ano, pioneer dito sa Baler.
Ito yung fried oden. Yan, no?
Okay.
Kilalang, kilalang kilala to sa Korean. Ito yung tteokbokki. Yan. And meron silang dumplings. Ito ang kanilang egg roll. Pa.
Tinapa. Yan. Para siyang ano eh, parang chow fan na, oo.
Parang chow pan.
Pero syempre try natin kasi mukhang masarap eh. Kahit, kahit wala ka ng ulam, yun yung kakainin mo. Yan, sigurado busog ka talaga dyan.
Meron din silang mixed fruits.
Oh, shit. Ang dami oh.
And meron silang smoothies ng Biscoff. Biscoff flavor. At syempre ang frap. Hindi mawawala ang frap.
So guys, ito pinakamagandang ano dito, yung pinakamagandang part, ang tikiman.
Sige, mana.
Sarap.
Hindi, hindi na siya nagsalita. Ang sarap. Tikman natin yung fish cake nila. Tamis na spicy siya.
Ito ang pinaka gusto ko dito. Para sa chow fan kasi ano yun, uh, favorite ko yung chow fan eh. So, oo, ang dami.
Tsaka ang dami, no?
Tinapa rice, subukan natin. Ah. Sarap.
Sarap.
Aroma ng tinapa. Sobrang solid. Gusto kumain dito guys, dayuhin niyo lang ang Bubble Tea House by sixteen ninety-seven. Sobrang solid. So guys, eto pa. Good news. Open sila for?
Franchise.
Yes. Open sila ng franchise. So guys, lalagay lang namin sa comment section yung mismong page nila at dun pa kayo mag-inquire. Uh, Kasi may page sila na pang-inquire talaga ng franchise eh.
Oo. So guys, kung ako sa inyo, pag first time niyo sa lugar, dayuhin niyo yung pinaka-sikat at masarap.
Mm-mm. Kasi, kasi ano sila, gilid lang ng highway eh.
Oo naman.
May kita nyo kaagad. May kita ko agad kasi dito, tapat lang siya ng Andok's at gilid lang siya ng R C B C.
Uy. So yan, ang laman ng egg roll. Mm, sarap.
Parang
Mm. Up. Yung mixed fruits nila. Combination ng apple, mango, passion fruit, and calamansi. Bagay na bagay ito sa mga nagda-diet dyan. So, may healthy fruits. Sarap. Refreshing talaga siya.